Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. It's me, Mengay Mix Vlog, and welcome to my channel. Unang-una, magpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa aking channel at sa mga hindi pa po nakapagsuporta, please, please, magiging magkaibigan na po tayo. So ayan. Andito pala ako ngayon sa taas guys. Sa ano, mainit na. Kasi sa totoo lang guys, eh, medyo na busy ako doon sa baba, doon sa aking maliit na tindahan. So medyo natanghalian ako pag akyat dito sa taas, dito sa aking mga halamanan. So ngayon ko lang siya nakita kasi kahapon hindi ako nakaakyat dito kay yung asawa ko yung nagdidilig sa halaman. So ngayon ko lang nakita yung nangyari sa aking halaman sa ginawa ng aking asawa. Pinagbababa pala niya yung mga halaman ko. So ngayon, aayusin ko yung halaman nung binaba niya. Kasi kahapon kasi guys, kaya binaba yung ano, binaba yung mga halaman ko ay may ginawa pala siya kahapon dito sa taas. So ayan, andito pa yung mga labahan, ano ko, mga nalabhan ko guys, hindi pa siya natupi. So ayan, 'di ba? Kung kukuha ng mga ano, susuotin, ayan, sungkitin na lang. Huwag nang tupiin, char. <laughs> So ayan guys, tingnan natin yung mga halaman ko na hindi pa nadiligan, alas ano na, tanghaling tapat na. Kawawa na yung mga halaman ko na ano na, nangalanta na. Ayan. Okay guys. So ayan guys, ito yung sinasabi ko guys, oh, na binaba ng aking asawa. Ayan yung ano, ayan yung mga halaman na binaba ng aking asawa kahapon. Kasi na, gaya nga ng sinabi ko, ay nandito siya, siya yung nandito kahapon sa taas kasi may ginawa siya. So ayan, diyan yan siya nakalagay guys, oh. Yan. Kasi, ayan, ginawa nila kahapon. Inanuhan nila ng trapal yung kabilang ano, bahay, kabilang bubong. So ngayon, magbukas tayo ng tubig kasi kahit tanghaling tapat na, patikimin muna natin kahit papaano ng tubig yung mga halaman ko. Kasi nangalanta na eh. So ayan, ibalik natin yung halamanan para ilagay ko siya pagbalik. Para maibalik ko siya sa pwesto. Kahit mainit na, ay kailangan nating balik.
So, ayan guys. <clears throat> May rose pala dito guys. So, ayan oh. Ayan. Maganda tong ano nito guys. Bulaklak nito. Ano yan siya? Makapal ang bulaklak niyan. Kulay pink. So, ito. Dito ko siya tinanim. Binuhay ko muna siya dito. At ngayon ay ililipat natin dito. Para ano siya, lalago siya. Kasi pag dito lang siya nakatanim sa maliit na ano, hindi siya lalago. Kumbaga hindi siya makapurma kung paano siya lumago. So kailangan natin siya ilipat. Meron na siyang ano guys, oh ayan oh, malapit na siya mamulaklak oh. Meron na siyang biuos pala. Ayan. Dapat sana guys, no, sa ano yung taniman ko, plastic. Para madali sanang kuhain. Ay, ayaw makuha. Sirain ko na lang kaya to. So, ayan guys, nakuha ko na siya. Sinira ko na yung ano, hinati ko na. Para dito ko siya ilipat.
Ayan. Lipat ka na dyan ha, kasi wala ka namang ano eh, wala ka naman laman eh, wala kang tanim eh. So, ayan. So, ayan guys, oh, nailipat ko na siya guys dyan. Konti lang yung... Dati kasi guys, itong timba na to ay may tanim to. So, hindi nakatagal yung tinanim ko dyan. Ayan, nawala. So, ngayon, ayan siya. Yung rose ko, ayan na lang yung inilipat ko dyan. Ayan, tapos na siya naitanim guys. O, diba? So, ibig sabihin, yung ugat niya ay malaya na siyang gumalaw. Malawak yung paggalawa ng ugat ng rose na ito. So, siguradong lalago ito. So, ilagay natin ngayon siya sa doon. Yan. Para mainitan. Yan. Diyan siya nakalagay. Yung mga tanim ko guys, medyo matanda na yung mga tanim ko. Kailangan ko na ata itong baguhin. Pero yung bumbills ko guys, ayan, sa awa ng Diyos, hindi naman siya nawawala ng bulaklak. Ayan, ito, bago ko tong tanim eh. Bago ko siyang tanim. Tapos yun, hindi naman siya nawawala ng bulaklak kahit papaano. Ayan, yung kalachuchi ko na ano, na yung pangalan niyan, yung hindi siya naman lumalaki. Ang daming bulaklak. So, ayan guys, tapos na ako guys. Tapos ko nang inayos yung halaman na kinuha ng asawa ko at nilagay lang sa tabi. O, di ba? Ang saya. <laughs> Char. <laughs> Char lang yun guys. Ganun talaga yun. Kasi may ginawa nga siya kahapon. So, at saka, yung rose pala na tinanim ko ay malapit nang mamulaklak. Nailipat ko na rin siya sa malaking lalagyan. So, hanggang dito na lang ang ating video for today guys. Salamat sa inyong lahat and please Sa mga hindi pa po nakapagkaibigan sa akin, please magkakaibigan na po tayo. And please support my channel. Support, support, <laughs> support. <laughs> Support po and thank you, thank you na rin po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na maintindihan kung anong mukha meron dito ako. Oh. Nagdilim-dilim na. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye!